Sa nalalapit na pagpasok ng panahon ng tag-ulan, isa ang Barangay Loakan Proper, Baguio City sa mga puspusan na ang naghahanda para rito. Sa tuwing may bagyo kasi, madalas silang nakakaranas ng pagguho ng lupa at maging pagbaha.
During tagbagyo, uh, madami pong mga puno na kailangang putulin, mga, may mga lugar na loose na yung soil, na madaling mag-cause or magsi- pagsimulan ng landslides. Uh, parang last year po, uh, dito po sa may Pungian, meron po yung bahay doon na malapit ng malaglag.
Pero wala pa mga deklarasyon ng panahon ng tag-ulan. Ang ilang probinsya sa bansa, partikular na sa Mindanao, nakakaranas na ng labis na pag-uulan, ang iba pa sa mga ito, nabaha na rin. Dulot ito ng Intertropical Convergence Zone o I T C Z noong May twenty-three. Umabot na sa fifty-seven thousand na pamilya o humigit kumulang one hundred seventy-six thousand na katawang apektado sa halos isang daan at apatnapu't tatlong barangay sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Soccsksargen at Bangsamoro Region. Bilang tugon sa mga labis na naapektuhan, aabot na sa apat na milyong pisong halaga ng tulong ang inihatid sa kanila ng pamahalaan katuwang ang D S W D. Dito namahagi ang ahensya hindi lamang ng mga food packs, kundi ng mga sleeping packs, hygiene kits at mga gamit sa kusina. Tiniyak naman nila ang tuloy-tuloy na suporta at programa ng paghahatid ng tulong sa mga apektado ng kalamidad. Gayon din ang kahandaan sa anumang sakuna sa pagsapit ng panahon ng tag-ulan. Vanessa Bugtong, R N G News.